Ha? Ah, wala pa ilan. Ah, diri tayo magpagi. Kami sa Taytay. Dito kami mag-start magtingin sa linya kung anong problema. Good morning. Good morning sa mga tanod og. <laughs> Morning.
Good morning, everyone.
<laughs> First time sumama sa kanila, guys. <laughs> Sasama tayo kung ano anong <laughs> Ayan.
Oy, shout out kay Costa Hawid og cellphone.
Dito tayo. <laughs> Mababa na kami, guys. Dito daw kami mag-start magtingin kung anong problema sa linya ng tubig namin. Kasi ang tubig namin, guys, galing sa bukid. At nagka-problema, baka daw mayroon na namang natanggal na hose. Sa lakas kasi ng ulan, sa lakas ng tubig, may posibilidad kasi minsan na matanggal yung hose. Kaya hahanapin ngayon kung saan ang may problema para madugtong ulit ang tubig. Para makatubig kami sa amin. Uy, lami ng boot. Lami ng boot dungagon. <laughs> Naron?
Hi guys, ayan, ito na ang unang nakita namin. Medyo malakas din yung pagtagas ng tubig. At ginawa nila is binuksan yung pinakadugtong para malalaman pala kung saan banda yung pinaka-leak talaga ng tubig. Pag binuksan daw dito na malakas ang tubig, ibig sabihin hindi lang ito ang may problema, yung may leak. Ibig sabihin may iba pang area na may leak. Kaya pagbukas nila, tama nga na hindi dito pa na area, mayroon pa dun sa kabilang area. Kaya pagbukas, nauhaw yung isa naming kasama, kaya uminom siya. Dahil itong tubig na to guys, napakalinis to. Ito ang pinakamalinis na tubig dito sa amin. Dahil galing po talaga to sa pinakabundok. At saka ang lamig ng tubig na to.
At pagkatapos nito guys, binalik na rin pag-lock. Tapos yung nakita na may link dito sa banda kabila is tinakpan na rin at nag-usap na may dalawang kasama naming maiwan dito para just in case na nandun sa kabila yung problema, sila po ang magdadala ng motor doon sa kabilang side para hindi po maglalakad. Kaya pagtapos nito, naiwan yung dalawa at kaming iba is patuloy naglalakad papunta doon sa kabila kung saan po ang talagang pinaka-leak ng tubig na to.
Dili na ta kasumpay. Nagsawi. Ha?
Di ada to. Pero makamot.
Hindi. Ha?
Tuon sila.
Datong duha itong motor bilin.
Di kana lagi ning duha ra dadon kay Lami kay lami gamot agas tubig ato.
Duha ra.
As sunod na pod. Yan pa siya Rosing, kaya nimo, kaya na, napapunta mag-vlog na. <laughs>
Aw, ta ang kamot na ka vlog. Kaya nga jud ang katungko na brad. Ay tubig jud atay.
Hani man day na.
Di ba na ito isa po na ni brad. Ang maor ba to na?
At nagpatuloy na nga kami sa paglalakad guys, pero hindi gaano ako nakapag-vlog dahil nga ang hirap humawak ng cellphone dahil may time na parang gagapang na ako't humawak sa hose dahil wala pong mahawakan, dahil kung may makita ka mang puno is tinik po siya kaya hindi ka pwedeng humawak. Kaya ang ginawa ko, paggapang at humawak sa hose hanggang makasurvive, hanggang makarating dun sa kabilang area. At bago ako nakarating sa kabilang area guys, yun nga, na-slide nga ako, buti nakapag-balance pa ako. At pagkatapos kong na-slide, si Roy naman ang sumunod na slide. Dahil sobra talagang dulas, ang hirap maglakad na wala kang mahawakan at ang dulas ng daanan. At nakakatakot umapak guys dahil yung dinadaanan namin ang daming tinik, yung tawag sa amin is boot. At muntik pa nga guys, napil ko sa paa ko na mayroong tumusok, yun pala yun na yung tinik na boot. Buti na lang hindi ko naidiin sa paa ko kaya hindi po tumama mismo sa paa ko.
Sapa. Ya. Kusog siya ning baha ini nagmagwan.
Kusog kini ni kusog mo.
<laughs> Wa kadungog.
Kore tawag kay atbang mo na.
May kakao.
Yan guys. Ganito kahirap pala guys ang mag-survey sa tubig.
Ha?
Yan, daanan mo yung mga pang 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 guys.
Ah, Lakaw no.
<laughs> Yan.
Trabaho to.
Kamalisod.
Trabaho baryo.
Pang spike dyan ba?
Tamo tug daghan.
Ay, nailabod. <laughs> Grabing hirap. Yan, na-experience ko na. <laughs> Yan guys, nandito pala ang problema sa tubig. Ang lakas ng tubig, oh. Kaya pala walang tubig dun sa amin.
Ate na, picture ate na, titigbat.
Ha?
Titigbat na aja rito. Sudah.
Ha? Pa?
Titigbat ako.
Ah, mao ni sirit.
Ito pa nina.
Ito na guys, nakita na namin ang pinaka-problema, ang lakas ng tubig dahil po initak pala yung hose namin.
Ay, oh, giguto.
Kaya pala nawala ng tubig sa aming lugar.
Yan, guys, oh.
Dahil dito, Initak siya guys, talagang sinadya.
Kaya pala walang tubig. Ito yung problema.
Di po biro guys, pag nagka-problema na magkaroon ng trouble sa tubig namin, na mawawalan kami. Kaya talagang Baybayin talaga ng mga opisyalis at saka tanod para mahanap lang kung saan ang may problema para magkatubig ulit kami.
Tigbas guys. Pa yung buhok,
Kaya ayan guys, na experience ko talaga, napakahirap pala maghanap kung saan ang may problema sa tubig. Lalo na ang madaanan mo puro bato, puro tinik na wala kang mahawakan, napakadulas pa.
Ito yan ate ah. Kaya natin kayo.
Ah, mamisok na. <laughs> Balinta. Ay! <laughs> Shower na! Shower! Nabugnawan.
Ah, tigbas-tigbas na ba? Diari na dutla na dugay.
May nagloko sa hose kaya nasira.
Bas eh. Dagdag itinigbasan day bro. Daghan.
Naa. Ay, pero binuang po doy. Inom ang damay.
Tagibus iguran tang ibus lutag gamay.
Tigbas na.
Tigbas ito. Hindi kabasak naman yung tubig na.
Kabasak jud kay kusog man. Huy, kusuga day no.
Di kasi na kay May isa gagas pa da.
Ah.
Ay, talibon.
Ano ba? Ano agi ka na ano? Aram dog. Sudlan ano?
Dagdag mo. Inan lagi sana ba? Inan.
Pero di man pud insakto. Kung inom kay imo dayong gubon. <laughs> Dito lang pala ang problema, guys.
Wala kabuhot ba? Wala kabuhot. Hindi, dahil pikas, lang.
Nakita na yung problema ng tubig dito pala, guys. Bali, kaya walang tubig sa amin. Ah, pinutol dito, guys. Initak yung hose kaya may butas. Kaya malakas ang tubig. Kaya walang dumating sa baryo namin. Yun ang problema. Grabing hirap din pala, guys. <laughs> At least na-experience ko paano magsama pagtingin sa tubig. Kanunay jud na diri ang problema.
Tuduan mo ni.
Gitujuan gud kay gitigbas man.
Kabutan. Gimas banay ano to? Ini guys.
Ayan. Ikakabit na, guys. Grabing hirap ng mga tanod, guys. Oh. Kasi ang lakas ng presyon ng lakas ng tubig. Kailangan malakas ka rin. <laughs> Grabe.
Gahapon ba ni tabo ni? Ito sa apa to ko na ko kung ginilugtong ni. Ya makunong.
Grabing lakas ng tubig. <laughs> Nga basa na taon sila, guys. Sige.
Balik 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 balik.
Wala ni kuha ng thread.
Damo na.
Puli-puli.
Grabe yung tubig, guys. Oh, luminis na yung daanan, oh. Ano?
Muangay na ho.
Pwede na, nahimo na kang daan, oh. <laughs> Lakas ng tubig, guys, oh.
Papunta sa baba. Lakas ng tubig. Tubig. Ang lamig. Lakas ng tubig. Pwede na ka magpadidit ini ba? Masabay sa tubig. <laughs> Okay.
Tara.
Ya, kana.
Kamot da murag dalo.
<laughs> Wala pa.
Ha?
Agas man.
Pamagot. Oh, okay.
Ayan guys. Natakip na.
Durang dag tubig ito.
Napay ni agas.
Ano puro ba yan?
Man ta kita.
Ako ani labay-labay ko.
Agianan mo na.
Ano aguto-guto.
Kasi gagawa og ubi oh. <laughs> Kadaan sa ubi. Maju. Yan guys, uwi na kami kay. Balikan pa tong dito spikas. Natapos na dito ang area, babalik kami doon sa kabila kung saan yung may tagas din. Pero dito sa kabila kami dadaan guys, para hindi na mahirap.
Alam nyo guys, first time ko nakaabot sa lugar na to, ito pala yung tinatawag nilang Kausan. Ang iba naming taga-amin dito sila lumaki sa lugar na to. At pagka malaki-laki na sila, lumipat na sila sa baryo namin. Dito sila lumaki dahil nandito ang mga lupain nila. Dito nagsasaka ang mga magulang nila. Kaya first time ko nakaabot dito sa lugar na
Sa man na inog. <laughs> Naunhan na od.
Lamak ka natin.
Nubra ilang tubig. Nade pibay anak no.
<laughs> Wa man ko'y mahawiran dya ag tunok man tong na dito na slide ko gamay. <laughs> Tataod si Roy pa ni sunod. Dangog ka na oy. Di ka kahawid kay tunok man. Nag-asa na ko hapit ni abot ninyo. Napil na sa tiil ang kuan. Ay nga na to bot. Ang gitanggal. Mas okay pa pud sa una. Karon kay na nakuha naman ang bata sa gadget. Hayahay. Ha, nahinog. <laughs> Oo.
Piso sa una, di tatagaan.
Uy, sus, sa una gani na mami muhapit ra man kog pangijabas para lang na ako'y bawlon.
Di ka na to, atong isubidahan na to.
Dito na kami sa highway. Ah, mao jud ni surkat.
Apa? Nang kuyi ano yung wala.
Wa ko na kung tira.
Pagamay.
Pod. Pod. Uhaw.
Yan, tapos na kami guys. Uwi na. Tapos ng mission. <laughs> Tapos ng mission. Sayo-sayo pa no? Eh, uwi na sa Magsaysay.
Yan guys, dito na kami sa tangki. May agas? Binuang. <laughs> Adako man ning usa. Naay gatingog. Naay gatingog. No. Nabugas bugasong. Pag mapuno na si mo na ning mo padung na sa mga bay. Laki pala ng tangki na to. Mute ra ni. I-edit lang na ako kay na may tugtog. Copyright man. Ang tawag. Sa mo?
Ako na si Ruben.
<laughs> Tanang sure ba? Oh. Pa, ila-ila kay ibutang na to sa YouTube. Kani si Roy, ni Kagawad Jimmy.
Kagawad Jimmy.
<laughs>
Katong ilo si Miyok. Bangan ni man eh.
Oh, bahin pa sila. Naka-ubi taon sila guys, oh.
Ah guys, kinsa naka tilawan eh.
Oy, lami ba yan na? Iyo, ihalog kamunggay.
Ingani ka kidwa.
<laughs> Parte makuha pa kage. Na, di nakakalakaw ana ge. <laughs> Gabaka-baka na mulakaw na parte dako ah. Kalingkod pa baka kagtarang ana. <laughs>